Hello guys, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Naghatag na po tag guide karon all draws karong bulan sa September 26, 2024. Og adlaw sa Huwebes, no? Thursday. All draw niya to ang guide hatag karon adlaw karon mga idol ha. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo. So, ang result gahapon, recap ta. Sa 2 PM 122. Ligas sa tuwa gahapon na 722 ug 822, no, na tagahapon double. 22 lang ang nilusot sa tuang double gahapon. Sa 5 PM draw, daog tani, congratulations, target na kahapon sa tuang guide. Ini 415. Sa 9 PM draw 223. So double gihapon. So pagbantay-bantay mo karon sa eskalera o triple, basig mong mangalit ang triple mga idol, no? Kay semi trio ang result gahapon. 122 og 223, semi trio na siya. So basin niya mag-eskalera, mo kumpiyansa, no, mag-eskalera og triple, basig mangalit ba. So kaning 259 basig ganahan mo ani, pwede niyo tayaan or pwede niyo balikan ni kombinasyon na mga idol ha. Kung ganahan lang mo, no? Okay? So triple, ang triple ha, imong kumpiyansa, triple. Ang naghatag og triple sa inyo ha sa 88 77 55. Pero ganahan ko sa triple na base niya mag 33. La 33 na trio og 22 mga idol. Base niya mag plus 1. Basig mag plus 1 lang ni ba sa result gabi, no? Basig mangalit ang trayo ay magkumpiyansa. So pag respetar mo og trayo, ana akong gihatag, respetarin na ninyo mga idol. Okay? So karon diri ta sa ato ang eskalera. Nagsugod na ta, no? Iska. Ato ang iska karong adlaw kay unahon nato ning 210. Klaro ba mga idol? Wala wa na yung 312. Okay, eskalera nato og 978. Ayan. Pagrespetar lang mo ana, pero ganahan ko aning duha mga idol. Kini mo na akong base iska. Pero ganahan mo ani, 5 4 3 og 768, 765. So pwede gyapon ni ha mga idol, respetar gyapon na ninyo. Double. Ato ang double kay mo ni U 788. Okay, mo gyapon ni akong base double. Pero kung naa gani mo yung mga sarili dira, mga kombinasyon, sa tanaw niyo layo ra ko ang mga kombinasyon sa inyo mga kombinasyon. Mo una ha mga idol ha, ang inyo ha. Okay, muna atong double karong adlaw mga idol. So screenshot ninyo. Pag-pick lang mo kana akong gibutang circle, muna ako ang base double. Pero ang 88 na double wa pa gid nakalusot. Pag last mo sa 88 o ganahan mo. Okay, diri na ta sa ato ang guide all draws. 3-1 balik gyapon ako ni. Kung gihatag hapon. Walang gyapon balik karon kay basig karon ni mulusot. 319, 318. Amo ni atong base karon. Pero pwede mo nga rin mag 310. Kana 310 og 314. Yan, I love you 314. Kanya pwede po mo mag-double ha. Sige ganahan mo 311 double o 313. Yan. Okay, screenshot po. So next 72 or 27. Basig mag-advance pamitsa ba? Ako adari kay 721 7 270. So mo ni ako ang base tira sa 27. Pero pwede gyapon mo diri mag 7, wala, wait lang. Pwede mo mag 72 728. Ayan, 728. 728. 724. Kaning 724 wa pa ni kalusot. O ganahan mo ana 724, pwede gyapon na. 726 gini pamitsa pair, basig mamitsa pair ba. Og tuwaron gani na siya mahimo nang 9, 729. Ayan, 729. O ganahan po mog double, pwede mag 722. O basig balik ang 22 na double, pwede gihapon. O 727 double. Naka-DTB ra man naghapon ang 727.
So dito tayo sa 8 6 or yan. 8 6 or mali. Ano ba yan? 6 8 pala dapat. Ayan po. 68 na pair. Pwede nyo lastuhan mga idol ha. 865 ako adri ganahan. 860 mo ni akong base. Pero pwede mo mag 861, 861, 869. Ayan, 869. Pwede gyapon mo mag 869. Pero ganahan mag double, 868 double o 866. Ayan. 866. So screenshot mga idol. The next po ay 30, 36 or 63. Ayan. So diri ako kay 360, 365. So mo ni ako ang best. Pero pwede mo mag 367 ra, 367 og 364. Kaning 364 gi-advance nato naghatag gabi. Nag-advance naghatag gabi regalo mga idol ha. Basta ganahan mo dito lantaw, lantawa lang ninyo. Pwede mo mag-double nga rin 36 366 na double og 363. Okay? Okay, next 42 or 24. Gibalik gyapon ako ni basin yag magkuha ni siya mag series pattern. 427. Okay, 428. So muna ako ang best combi. Ayan. Kung pasok sa inyong guide mga idol ha, tanawin niyo na magkapareho tag guide, banatin ninyo. 426. 426 versus 719. Kanang 719, nindot po ng 719 kasi ganahan mo 719. Pwede po niya patdan mga idol ha. 421. Kani 421 River Maya. So di na magi ako ang kuan. 421. So pwede mo mag 422. O ganahan mo pwede mo mag 422. O 424 double. Ayan, 424. So screenshot po. Di na mo agi ako ang pentel pen. 58. So ana, wala unod. Ayan sa 58 or 85. Ako adere kay 589 584. So muna ako ang best.
Pwede mo mag 583, 583 o 581. Ayan. MCE na 581. Pero pwede mo mag-double dire 588. O ganahan mo double 588, 585. Pwede gihapon. Okay? So mura na to ang guide karon adlaw mga idol. Screenshot po at maghatag tag pamusti. Atong pamusti 0397. Dire pwede mo mag 397. Respeta rin ninyo 397. Pwede po mo dire mag 309. So respeta rin po ninyo 309 mga idol. Ug naa po diri ang 079. So ganahan mo pag target og rumble mo ana kanang tulo ka kombinasyon. Basin dira mo agi. So mura na mga idol, good luck and God bless. Ug daghang salamat sa inyong tanan sa mga solid na BOSSREN 3D VLOG. Daghang salamat sa inyong tanan mga idol, no. Good luck and God bless sa inyong tanan. Sa mga wala pa ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-notify mo mga idol sa ato mga video na gina-upload tagadlaw. Sa mga ganahan mo sabay no sa atong guide karon, sabay lang ninyo mga idol ha. Out na ko ang mga idol og daghang salamat sa inyong tanan. Tanan, amping mo kanunay ug asa mo dapita. Amping mo perbi mga idol. Okay, good luck and God bless po. Out na ko. Bye-bye.